Marami na nga ang nakakamanghang pagbabago sa larangan ng agrikultura. Kaya naman samahan niyo ako sa isang kwento kung paano nga ba nag-evolve ang ating mga pamamaraan mula tradisyonal na pagsasaka ngayong modernong panahon na.
Eat! Hello mga bishi!
Alam naman natin na noong unang panahon, ang pagtatanim ay sobrang manual at matrabaho. Kailangan mong gumamit ng araro, karit at kalabaw para bungkalin ang lupa.
Pa.
Pagkatapos ay mano-manong magtatanim ng mga buto. Isipin niyo mga bishi, ang mga lolo't lola natin o ang ibang mga magsasaka buong araw na nagtatrabaho sa ilalim ng init ng araw.
Lahat.
Ay nakadepende sa tiyaga at pisikal na lakas ng mga magsasaka. Pero ngayong modernong panahon na, nagkaroon tayo ng malalaking pag-usad sa pamamagitan ng mga makinarya pagdating sa agrikultura. Ang ating mga magsasaka nga ay umaasa sa tamang panahon para maging maayos ang kanilang ani.
Ang madalas.
Madalas pa nga, kahit gaano pa kasipag ang magsasaka, malaki pa rin ang posibilidad na mawalan ng ani dahil sa peste, kakulangan ng patubig o di kaya'y sobrang init ng panahon. Ngayon nga, sa modernong panahon, pumasok ang teknolohiya na nagbibigay ng mas mabilis at epektibong paraan ng pagtatanim.
At
Isa na nga riyan ang drone seeding. Alam niyo ba mga bishi na dito sa amin sa bayan ng Mansalay, probinsya ng Oriental Mindoro, ang aming barangay nga ang kauna-unahang nagsagawa ng pagtatanim gamit ang drone.
alam
Ito nga ay isang proseso kung saan gumagamit ng drone upang magkalat ng mga buto sa malalaking taniman. Ang mga drone na ito ay nilalagyan ng mga espesyal na mekanismo upang magtanim ng tumpak, mabilis at pantay-pantay. Sa isang iglap, isang drone lang ay kayang magtanim sa libo-libong metro kwadrado ng lupa sa loob lamang ng ilang oras.
sa
Kung dati, linggo ang ginugugol ng mga magsasaka para matapos ang pagtatanim sa isang sakahan, ngayon ilang oras lang kaya nang matapos gamit ang drone seeding o di ba nakakamangha?
ngayon
Isa sa mga pangunahing bentahe nga nito ay ang bilis at accuracy. Ang mga drone ay may kakayang maabot kahit ang mga liblib at mahihirap na bahagi ng lupa tulad ng mga bundok o lugar na hindi naaabot ng traktora. At hindi lang yun mga bishi, mas tumpak din ang pagtatanim dahil kontrolado ng drone kung gaano karami ang buto na ikakalat kaya't halos walang nasasayang. At alam nyo rin ba mga bishi na hindi lang drone seeding ang nagbibigay ng malaking tulong sa agrikultura? Kasama nito ang biotechnology na tumutulong para masiguradong ang mga butong itatanim ng drone ay mas matibay laban sa mga peste at sakit. Ang biotechnology ay gumagamit ng agham upang mapaganda ang uri ng mga halaman at crops. Kung dati madalas mawasak ang ani dahil sa peste o biglaang pagpalya ng panahon, ngayon ay kayang-kaya na ng mga bagong uri ng pananim ang ganitong mga hamon. Ang resulta? Mas mataas na ani, mas kaunting pangamba sa mga pagsubok ng kalikasan at mas maraming pagkain para sa lahat. Hindi lang napapansin ng karamihan pero kung tutuusin, sobrang laki na ng pinagbago at inunlad ng agrikultura sa mga nakaraang taon.
noon
Noon, puro mano-manong pagtatanim, umaasa sa ulan at umaasa sa swerte ang mga magsasaka.
kapag
Pag dumating ang bagyo o tagtuyot, madalas ay wasak ang buong ani, parang isang iglap, nawawala ang lahat ng pinaghirapan. Pero ngayon, ibang-iba na ang kwento. Sa madaling salita, kung titingnan mo ng mabuti, ang agrikultura ngayon ay ibang-iba na sa dati. Hindi ito napapansin ng lahat, pero unti-unti ang mga bukid na dati nasa laylayan ng teknolohiya ay nagiging bahagi na ng makabagong mundo.
Do.
Sana ay magpatuloy pa ang pag-unlad ng agrikultura dahil sa bawat hakbang na ito, nagdadala tayo ng masaganang ani at mas maliwanag na kinabukasan para sa lahat. Sa dulo, ang mga pagsulong na ito ay hindi lamang para sa mga magsasaka kundi para sa bawat tao na umaasa sa kanilang mga produkto.
To.
Tayo'y umaasa sa isang agrikultura na hindi lang matatag kundi pati na rin patuloy na umuunlad at nagsisilbing pundasyon ng ating lipunan.
O.
O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!